Ito yung reseta. At pakibayaran lang ito sa billing section.
Salamat, Doc.
Thank you.
May binigay na reseta yung doktor. Bilhin na lang natin lahat bago ka umalis.
Okay na.
Okay? Ah, Alex! Alex, upo ka muna. Upo ka muna. Okay ka lang? Hmm? Kamusta yung pakiramdam mo? Okay ka lang? Ano? May masakit ba? Alex, upo ka.
Ayos lang ako. Ayos lang ako.
Ah, sige.
Ako na. Akin na yan.
Bapakurin mo na to.
Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Mauna ka na, Cindy. Kaya ko na to. Sige na. Ako nang bahala rito.
What?
Sabi ko mauna ka na. Kaya ko na to. Sige na. Kaya ko na to.
My God. Why? Why the hell are you so stubborn? Alex, kailangan mo ang tulong ko. Kailangan mo ako. Bakit hanggang ngayon hindi mo pa rin matanggap yon? Ano ba talagang problema mo?
Alam mo kung ang problema ko, ikaw. Ikaw may problema dito, hindi ako. Kasi hindi mo matanggap na wala na tayo. Sinabi ko na sa'yo na ayos na ako, kaya ko na sarili ko. Umalis ka na. Hindi kita kailangan. Umalis ka na. Umalis ka na!
Bakit mo ginagawa to sa akin? Bakit mo ako sinasaktan ng ganito? Ano ba nagawa ko sa'yo? Alex, kung hindi tulungan kita.
Kilala kita eh! Kilala kita! Bakit kaya kita minahal? Hindi ba dahil mabuti kang tao? You know what hurts the most? Na mas gusto mong paniwalaan ako na mali ako. Na masama kang tao. Kesa sabihin sa akin kung anong totoo. Ano ba talaga problema mo? Ano ba yung totoo?